Hello mga bata! Ako si Lola Rosa. Handa na ba kayo sa isa na namang nakakatuwang kwento? Ngayon, makikilala natin ang dalawang magkaibigang hayop, isang tusong matsing at isang matalinong pagong. Ano kaya ang mangyayari sa kanila? Tara na't simulan ang kwento ng Matsing at ang Pagong. Isang kwento ng talino at katarungan. Sa isang malayong gubat, nakatira ang magkaibigang sina Matsing, ang masiglang unggoy, at Pagong, ang matalinong pagong. Isang araw, may nakita silang saging na puno na may kaunting ugat pa. "Taniman natin ito," sabi ni Matsing. "Oo, para pag lumaki, may bunga tayong kakainin," sagot ni Pagong. Tinanim nila ang saging sa lupa. Pero pagkatapos nito, naging tamad si Matsing. Hindi siya tumulong sa pagdidilig o pag-aalaga sa halaman. Si Pagong ang nag-alaga araw-araw. Paglipas ng mga linggo, namuo nga ang puno. Lumapit si Matsing, tuwang-tuwa. "Sapagkat ako ang mas mabilis, ako ang aakyat at kakain ng bunga," sabi niya. Hinayaan siya ni Pagong. Umakyat si Matsing at kinain lahat ng saging. Walang itinira kay Pagong. Naawa ang langit kay Pagong. Isang araw, habang natutulog si Matsing sa taas ng puno, gumalaw ang hangin at nahulog siya. Bog! Bagsak si Matsing sa lupa. Dumating si Pagong, nagulat pero di nagalit. "Ngayon alam mo na na ang kasakiman ay may kapalit," sabi niya. Mula noon, natutong makibahagi si Matsing. Naging mas mabuti siyang kaibigan kay Pagong. At diyan nagtatapos ang ating kwento. Kung nagustuhan mo ang alamat o kwentong bayan natin ngayon, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang bell icon para lagi kang updated sa mga susunod nating kwento. Ako si Lola Rosa at ito ang Kwentong Pambata, kung saan bawat alamat ay nabubuhay muli sa ating imahinasyon. Hanggang sa susunod na kwentuhan, paalam at maraming salamat.